Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, ang topic natin ngayon ay tungkol sa kung paano mailagay sa Facebook account mo
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
ang iba pang social media account mo tulad ng Facebook, TikTok, Instagram, YouTube at iba pa. Kasi kapag may nag-stalk sa profile mo, makita nila ito ang mga social media account mo. Kaya, kailangan dapat ilagay mo doon. Halimbawa, kapag nagbenta ka ng mga ano-ano dyan, may ilagay natin dyan sa website para makita ng mga kaibigan nyo. Okay, simula na tayo. Ang una natin gawin ay open natin ang FB apps. Ipindot natin. So, pagkatapos na open na yung FB apps, then go to, ang sunod natin gagawin ay puntahan natin yung ating profile. Ipindot natin yan at pagkatapos scroll tayo pababa. At pagdating dito sa ating details, profile details, mabasa natin dito, see your about info. So itap natin ito. At pagkatapos, dito na tayo sa ating profile info. So, ang topic natin ngayon kasi ay tungkol sa kung paano mag-add ng mga social media platform like TikTok, Instagram, at iba pa. So, itap natin itong edit. Pagkatapos na tap natin ang edit, makita natin lahat dito yung mga social media platform na in-add ko. So, example, i-delete muna natin itong YouTube ko. So, na-delete na yung YouTube ko. Mag-add ako ng social media. Itap ko tong social media account ko, itap ko tong add social media. Kasi kanina dinidelete ko. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano mag-add ng social media account. So, itap natin ang add social link. Pagkatapos, itap natin ang gusto nating social media na ilagay. Kasi binura ko na ang YouTube, mag-add ako uli para maipakita ko sa inyo. At dito sa account name, hanapin natin dito ang URL ng ating YouTube. Exit tayo sa YouTube. Puntahan natin yung YouTube account natin. Itap natin yung YouTube.
Yan, makita na, na-tap nyo yung YouTube. At dito, makikita nyo channel URL. I-tap natin ditong copy. So, nakopy na. I-tap natin ang done. So, pagkatapos na tap ng done, balik tayo doon sa Facebook para i-paste natin yung social media link. Dito, i-paste natin. O, yan. Na-paste ko na. So, pagkatapos, ang gagawin natin, dito sa pinakababa, sa baba ng website, may nakalagay na save. I-tap natin tong save. So, after na save na yon, puntahan natin ulit, balikan natin. So, ngayon, itong lahat ng mga social media account ko, dito lahat nakikita. May ano ako, may Instagram, TikTok, YouTube, sa may email ako, yung sa Gmail, at saka yung sa Yahoo. Lahat ng mga social media ay in-add ko dito para pag may nag-stalk sa akin, makikita niya lahat ang ano ko, social media account. And then, yung trabaho ko before, makita niya lahat kung ano yung trabaho ko dito. Oh, tingnan niya, lahat nilagay ko para pag may nag-stalk, makita niya ako. So, ganun lang kadali kung paano maglagay ng social media account sa inyong profile, Facebook profile. So, yung pinakita ko, ganun lang ang gagawin mo. So, kung nagustuhan mo itong video kong ito, please huwag naman kalimutang mag-share. At kung pinanood mo itong video kong ito mula sa simula hanggang dulo at nakatulong, please pasupport naman sa aking YouTube channel, DABJR VLOGS, and FB account, Dione Arcelo Bucag. At huwag naman kalimutan mag-like and share para marami ang makakita at matuto. At kung may mga comments, suggestion, and question, please write in the comment section dyan sa baba para pag nabasa ko ito ay masagot ko kaagad at magawa natin ng video
Me. This is how legends are made.
ayon sa inyong comments. Thank you! See you next time. Your time and effort to watch the video until the end. See you! Goodbye!